Gaya ng hiwalayan ng mga sikat na love team, pinag-usapan din ngayong two thousand twenty-four ang hiwalayan ng tambalang Uniteam ni Pangulong Marcos Junior at V P Sara Duterte. Pero paano nga ba naghiwalay ang dalawa? Sa unang quarter ng two thousand twenty-four, naging mainit ang salpukan ng Kongreso at Senado sa Chacha o ang pag-amyenda sa konstitusyon. Ang Chacha agad kinontra ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at kinontra ang balak ng Pangulo.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag natin ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo, the Armed Forces of the Philippines, alam ninyo, may drug addict tayo na presidente.
Sa pagsambit ng dating Pangulo sa mga maanghang na patutsada nito, tinawanan di umano ito ni Vice President Sara Duterte. Bagay na ikinainis si First Lady Liza Araneta Marcos at napansin din ito ng publiko. Pero mga patamang ito, ipinagkibit balikat lamang ng Pangulo. Sa likod ng mga bangayan, lumutang naman ang isang di umano'y destabilization plot laban sa Pangulo. Pinabulaanan naman niya ni Senator Imee Marcos at sinabing isa lamang itong kapraningan.
Marami naman daldal, ang daming marites, pero wala namang katibayan.
Sa panibagong mga agresibong aksyon ng Chinese Coast Guard noong ikalima ng Marso sa resupply mission ng A F P sa Ayungin Shoal, naging kapansin-pansin ang kawalan ng komento tungkol dito ni V P Sara. Kaya lumakas palalo ang panawagan na tanggalin na sa gabinete si V P Sara. Pero pinili ng Pangulo na ipagtanggol ito.
I don't see the reason behind that. She doesn't need my assurance. She knows that. She knows that. Yeah, she will be repla- she, the, any of the cabinet secretaries will be replaced pag hindi nila ginagawa yung trabaho nila. All the other things don't are, are not uh, are not part of the discussion. Pag hindi na kaya, eh nagkasakit, sabihin mo na, eh, o di papalitan ka namin. O hindi talaga marunong, o corrupt, di ba? Tatanggalin ka talaga namin. Eh hindi naman ganun si Inday eh. Hindi ganun si Inday Sara.
Bilang tao, karapatan ni Unang Ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan.
Dito, may pagdududa na ang ilan na mayroon ng lamat ang Uniteam. Pero mga haka-haka, natuldukan ng magbitiw na bilang DepEd Secretary at Vice Chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict si V P Sara. Pero hindi lamang dito nagtatapos ang drama. Sa pagtalakay para sa planong pondo ng Office of the Vice President noong Setyembre, nadiskubre ng Kongreso ang isang kaduda-dudang impormasyon. Ang confidential fund kasi ng pangalawang Pangulo na one hundred twenty-five million pesos noong two thousand twenty-two Naubos sa loob lamang ng labing isang araw. Bumelta dito si V P Sara at sinabing ang mga kontra sa confidential fund ay kontra sa kapayapaan at kalaban ng bayan. Sa buwan ng Nobyembre, ilang serye ng hearing ang isinagawa para tanungin ang mga kawani ng DepEd at Office of the Vice President sa mga maanumalyang paggasta ng Vice Presidente. At dito, hindi naiwasan mag-init ang ulo ng pangalawang Pangulo sa umano'y mga panggigipit sa kanila ng mga kongresista. Sa kabila nito, umugong na rin ang panawagang patalsikin na sa pwesto ang pangalawang Pangulo hanggang sa
Ninyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am.
ang mga winika ng Vice Presidente ikinagulat ng lahat.
Yung ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang.
Dito, ipinatawag ng N B I ang Vice Presidente para pagpaliwanagin ito sa kanyang mga ginawang pagbabanta. Pero sa kabila nito, tatlong reklamo ng impeachment ang inihain ng ilang grupo sa Kongreso. Pero nanawagan dito si Pangulong Marcos Junior na huwag muna itong pagtuunan ng pansin. Pero naman daw magiging kahinatnan nito, tanggap na raw ito ng pangalawang Pangulo. Sa pagpasok ng taong two thousand twenty-five, handa raw na harapin ni Vice President Sara Duterte ang impeachment case at mga alegasyon laban sa kanya, kasamang kanyang ama ni si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang malaking katanungan, saan nga ba hahantong ito? At nasaan ang mga Pilipinong nagbigay suporta sa Agila Tigre taong two thousand twenty-two? Maayos pa ba ang gusot? O baka talo na naman ang mga Pilipino? Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.